Alright, welcome back na naman mga bro. Ngayong araw ay mag-convert tayo ng primary type na motor into DC battery operated na motor. Ang issue kasi nitong motor ay mahina na ang kanyang primary coil. Mahirap na siyang paandarin sa push start na kahit ilang pindot mo ay hindi na siya makaandar sa push button. At para masolve ang ganitong problema ay mag-convert na lang tayo ng 4-pin battery operated na CDI. Kasi mas mura yung 4-pin CDI kaysa magpalit ka ng buong stator para makapagpalit ka ng primary coil. Kasi dito sa ating motor ay buo ang kaniyang primary coil at ang stator. Kaya medyo mahal. Para makatipid ay 4-pin battery operated conversion na lang ang ating gagawin. At bago natin umpisahan ay paki-subscribe naman muna at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright.
Kryj Moto DIY.
<clears throat> Alright, so ipapakita ko muna sa inyo na ayaw na talaga niyang umandar sa push start. Alright, so yun. Sobrang hina na talaga yung kanyang primary kaya ayaw na talagang umandar sa push start. Para makapagsimula na tayo ay buksan muna natin tong tangke. Kukunin muna natin yung tangke, tapos yung kanyang upuan. Kukunin natin yan para makuha natin yung kanyang tangke kasi nasa ilalim yung CDI ng tangke. Right, so dito na tayo sa ating CDI. Binuksan na natin yung kanyang tangke kasi nandyan yung kanyang CDI sa ilalim ng kanyang tangke. Tapos binaklas din natin yung upuan para mabaklas ang tangke. Yan. Bubunutin natin itong kanyang CDI yan. 6-pin AC CDI. Bunutin muna natin. Ito na ang kanyang CDI 6-pin. Okay pa to, goods na goods pa ito, pero ito ang ating papalit, yang sa kaliwa, 4-pin battery operated na CDI. Pwede kayong gumamit ng pang Lifan 110 na Lihua brand or Makoto, mas maganda. Ito na ang mga wirings ng ating CDI. Pinutol na natin yung socket para Makapag-wiring na tayo ng maayos. Dito sa color coding ng ating mga wirings sa CDI, kung Honda ang iyong motor, ayan, <clears throat> may makikita kayong black na may lining na red. Yan yung kanyang primary coil na linya. Tapos black na mayroong lining na white, kill switch. Tapos ito black na may lining na yellow, yan yung papuntang ignition coil. Tapos itong solid green, ground. Tapos may green na may lining na white, yan yung ground ng ating pulser. Tapos blue na may lining na yellow, yun yung pulser. Yan yung mga wires na nakakonekta sa ating CDI. Dito sa ating CDI, kapag iniharap niyo ang iyong CDI nakaganyan, dito sa <clears throat> taas bandang kaliwa, yan yung pwesto ng linya patungo sa ating linya ng pulser. Doon sa blue na may lining na white, doon natin yan i-kukonekta. Heto na yung taas bandang kaliwa ng ating CDI. Idinugtong natin doon sa blue na may lining na white. Yan ang linya ng kanyang pulser. Mamaya na natin yan babalutan ng electrical tape pagkatapos nating may wiring lahat. Pagkatapos nating maidugtong yung taas bandang kaliwa ng ating CDI sa blue na may lining na white, ay yung black na may lining na white, yan, i-tap din natin yan sa <clears throat> taas bandang kaliwa ng ating CDI. Pagsamahin natin yung tatlong wire, yung black na may lining na white, blue na mayroong lining na yellow, at yung taas bandang kaliwa ng ating CDI, pagsamahin ang tatlong yan. Sinama natin yung black na mayroong lining na white para yung switch na quill switch doon sa ating right handle bar ay gagana pa rin pag pinatay natin. Mamamatay pa rin ang makina kapag ipinatay natin yung switch doon sa handle bar, right handle bar. Pagkatapos ay ang isusunod naman natin na i-connect ay itong taas bandang kanan, yan yung pwesto ng ignition coil. <clears throat> Yung wire na yan ay idugtong natin doon sa black na may lining na yellow. Yan. Idudugtong natin yan dyan. Yan yung linya patungo sa ignition coil.
Right, so yan. Taas bandang kanan ng ating CDI, idinugtong natin doon sa black na may lining na yellow. Yan yung linya patungo sa ignition coil. Tapos, ang susunod natin na wire na idugtong ay itong <clears throat> kaliwa bandang baba. Yan yung pwesto ng ground ng ating CDI. Diyan, yan, idudugtong natin yan doon sa green wire at saka green na may lining na white. Yung solid green ground, tapos yung green na may lining na white ay yan yung ground ng ating pulser. Pagsamahin natin ang green at green na may lining na white, tapos idugtong natin doon sa baba bandang <clears throat> kaliwa ng ating CDI. Ito na yung baba bandang kaliwa ng ating CDI. Idinugtong natin doon sa solid green at green na may lining na white. Pagkatapos niyan ay dito sa ating CDI, dito naman sa baba bandang kanan ay yan yung pwesto ng ating positive ng ating CDI. Idudugtong natin yan dito sa black na may lining na red. Yung black na may lining na red ay yan yung linya galing sa primary coil. Diyan muna natin yan itatap. Pagkatapos ay <clears throat> may i-modify pa tayo doon sa ibaba para magiging battery operated na ang ating CDI. <clears throat> Yang linyang yan kasi ay yan ang galing sa primary coil. Alright, so tapos na tayong mag-wiring dito. Pwede na nating isilyado ang mga wiring at babalutan natin ng electrical tape at ipwesto ng maayos. Right, so recap muna tayo sa ating ginawa. Yan, yung taas bandang kaliwa ng ating CDI ay dinugtong natin doon sa black na mayroong lining na white at saka blue na may lining na yellow. Yan yung kanyang pulser. <clears throat> Tapos <clears throat> dito baba bandang kaliwa ng ating CDI ay idinugtong natin yan doon sa solid green at green na may lining na white. Yan yung kanyang ground. Tapos taas bandang kanan, yan yung linya patungo sa ating ignition coil. Diyan natin idinugtong sa black na may lining na yellow.
Tapos baba bandang kanan, yan yung connection ng positive ng ating CDI. Idinugtong natin sa black na may lining na red. Right, so pagkatapos niyan ay punta tayo dito baba bandang stator. Hanapin natin yung connection galing stator at hanapin natin yung black na may lining na red, yung linya ng galing primary coil. Right, ito na yung linya ng galing primary coil, yung black na may lining na red. Bubunutin natin yan, yung kanyang connector. Pagkatapos ay yung <clears throat> linya na galing doon sa connection ng ating CDI ay ito. Dudugtungan natin yan ng maikling wire. Yan yung galing dito sa ating black na may lining na red dito sa ating CDI. Ito mga bro, yan. Dudugtungan natin yan ng maikling wire. Tapos itap natin dito sa solid black wire ng ating motor. Ang solid black ng ating motor kapag Honda ay yan yung kanyang accessories wire. Kapag sinusi natin ang ating motor ay magkakaroon yan ng positive supply galing battery. Diyan natin idudugtong yung black na may lining na red. Heto na yung binunot natin na linya na black na may lining na red. Dinugtungan na natin ng maikling wire, tapos itatap natin yan dito sa solid black na wire ng ating motor. Diyan mga bro. Ito na yung black na may lining na red na dinugtungan natin ng maikling wire. Na itap na natin doon sa solid black wire ng ating motor. Yan yung magsisilbing positive ng ating CDI. Pag isinusi na ang ating motor ay magkakaroon na yan ng positive supply patungo sa ating DC CDI na pinalit. Tapos itong karugtong ng binunot natin na black na may lining na red, yung galing sa stator, yung galing sa primary coil ay binalot na natin yan, kinondem na natin yan kasi nga <clears throat> nag-convert na tayo ng battery operated CDI. Right, so okay na tayo dyan. Tapos na tayo sa ating pag-wiring at isauli na natin yung mga dapat isauli, at pagkatapos ay i-check muna natin, i-test muna natin kung goods ba or successful ba or okay ba ang ating ginawang conversion. Right, so isusi natin ang ating motor.
<clears throat> Yan, naka-on na. Tapos i-push button natin. Yun. One click lang mga bro. Umandar na agad, di tulad kanina na kahit ilang beses nating pinindot yung kanyang push start ay ayaw talagang umandar mga bro. Right, so ganun lang mga bro. Kung nagustuhan nyo ang ating video ay paki-subscribe naman at paki-click ang notification bell para ma-update kayo sa susunod pa natin na mga videos. Alright.